Gabii diay sa tanan, um, naa lang ko'y gusto ipahibalo, uh, katong mga marites diha, mo ni inyong gihulat. Charot. Um, wala na Joy, Hanamita and Marky. Dili na ni siya prank and wala ni nga dili ni pasabot nga nagpa-views mi or unsa. Tinuod anay na ni real life. Dili na ni siya fake news. Dili pud ni siya damgo. Real life na gyud ni siya. Seryoso ra kaayo. Sige. So ani siya guys, uh, dili ni siya pagpandaot sa iyaha or unsa, basta kay akong isa-isa sa inyo ha kay murag naa man pud mo'y sa tawag ani kanang rights para makabalo kay since nag-vlog mi, so mahimo nami nga public figure. And daghan kayo nag-abang sa amo ang sa ako ang istorya about ani. Daghan kayo nag-message sa ako, ah, di ta mo may isa-isa reply, so isahon na nako pag istorya. So ano siya guys, ten years na mi ni Marky nga uh, nag-uyab, tapos two years mi live-in. Ako iyang kauban sa pagsugod niya. Siguro mingon siya nga wala ko nagsuporta sa iya sa pagsugod niya, pero eventually nag-uban mi sa vlog. Kakita mo ana, sa mga nakasubay sa amoa sa sugod pa lang, uh, ako na'y kauban niya. Pero ako guys, aside sa nag-vlog ko, na ako'y full-time work. And akong gitrabahoan is dili diri ah. So, basin isa pud na sa rason nganong nabuhat ni niya karon ang is kani nga issue karon, di ba, kuan na kayo kay naay nag-post ani last time. Nang gihulat ninyo kung tinuod ba or dili. So yes, tinuod siya guys na ay cheating na nahitabo. Siguro.